Hello everyone! My name is Loi D at welcome po ulit sa video ko. So today, ang pag-uusapan po natin ay ang 주민세 at 갑은세. Ano po ba ang pagkakaiba ng 주민세 sa 갑은세 at talaga po bang ito ay kinakailangan kaltasin sa ating mga sweldo monthly? So, unahin natin ang 갑은세 kasi mas importante po siya dahil malaki ang kinakaltas sa atin dyan. Ang 갑은세 or 소득세 ay ang tinatawag natin na income tax. So, ibig sabihin, ang sweldo natin monthly ay taxable. Iyan po yung 갑은세 at 소득세. Pareho lang po yan. Kung mapansin ninyo sa payslip nyo, minsan ang nakalagay dyan, tingnan nyo mabuti, 소득세, meron din payslip ang nakalagay ay 갑은세. Iisa po ang ibig sabihin niyan, income tax. Iyon po siya. At kasama sa income tax ang monthly salary, incentive, at bonus, at syempre ang 퇴직금. Ang lahat na nabanggit ko na iyan ay taxable po, kinakaltasan talaga siya at ito ay nasa batas. Ngayon, ang 주민세 o yung tinatawag